Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Naninindigan si Bangsamoro Chief Minister na si Alhaj Murad Ebrahim sa kanyang pangako na tutukan ang pagpapatupad ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro or ang CAB sa planong paghihiwalay ng Mindanao sa Republika ng Pilipinas. Sa kanyang ipinalabas na statement, sinabi ni Ebrahim na kanyang susundin ang mandato ng Bangsamoro Organic Law or ang BOL na hindi ito makikialam sa usaping independent Mindanao. Sinabi ni Ebrahim na magdudulot lamang ito ng mga kalituhan sa mga katanungan or malilito lamang ang taga-Bangsamoro sa mga katanungan na kung papayag ba sila or hindi hiwalay ang Mindanao sa bansang Pilipinas. Hinimok ni Chief Minister ang mga taga-Bangsamoro Region na suportahan ang kasalukuyang administrasyon sa pagpapanatili at pagpapabuti ng kapayapaan, hustisya at seguridad sa buong BARMM. Sinabi naman ni Bangsamoro Transition Authority Member of the Parliament na si Attorney Ting Ambulodto na malayo na ang narating ng Bangsamoro Government. Hindi anya ito panahon para magkawatak-watak ang mga Filipino na naninirahan sa bansang Pilipinas. Ang pangarap ng Pangulo ay pangarap din ng Bangsamoro, kaya dapat tayong magkakaisa tungo sa bagong Pilipinas at bagong Bangsamoro, pahayag pa ni Ambulodto. Well, Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Base, nag-uulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,